Kantahan taga gatong sa to. Ay, nalimot ko ay. Tara, magdali ta kay isa na ron oras. Alas fourteen nine. fourteen alas dos. Nuebe. Ug karon na day ko iro kuyog. Nga perting niwa nga mga nalag bukog. Tara, madagan ta. Palit ko katong kasalo. Tu, tu, tu. Balag yabag. Hindi man araw-araw na nakangiti. Ilang beses na rin tayo humihindi. Away bati na rin ang malaya. Okay. Ambot. Hello guys, welcome to my vlog. Karon din adlaw, gisugo kog palit og coke kay naa sa sale dito sa balay. Tara kay magikan na ta. Magikan na bitaw ko. Eh, char. Tara bitaw. Kanta kaning gitudlo ni siya gikan sa akong bishi nga si Giselle. Mo ni ang kanta oh. O kinabuhi, pataka na lang pangihi. Uy.